At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Ay, magandang araw sa ating lahat. Welcome po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Ako po pala si Pastor Charlie Dacutanan ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church, Camarin Family. Maghahatid po sa inyo ng pagpapala ng salita ng Diyos. Okay, so sa oras na ito ay uh, yumuko muna tayo sumandali at manalangin. <clears throat> Heavenly Father, we thank you, Panginoon, sa mga oras na ito, sa opportunity, Panginoon, na kami ay uh, makapakinig muli ng salita. Lord, pinagkakatiwala po namin sa iyo, Panginoon, ang kabuuan ng pag-aaral namin ng iyong salita. Lord, we thank you ng iyong salita, Panginoon. Ito ang aming spiritual food, O Lord God. Maraming salamat po. Pagpalain niyo rin po, Diyos, ang lahat po ng mga nakikinig sa mga oras na ito, Panginoon. Sabi mo nga sa iyong salita, Panginoon, mapalad ang mga nakikinig ng salita, higit sa lahat, ang mga nagsasagawa nito, Panginoon. Purihin ka, Diyos. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. Okay, so sa oras na ito, nais ko po na basahin natin yung ating Bible. So dito po ako ay magbabasa sa Luke chapter two, verse one to fourteen. So nais ko pong basahin sa English translation. So sabi rito, and it came to pass in those days that a decree went out from Caesar Augustus that all the world should be registered. The census first took place while Quirinius was governing Syria. Verse three, so all went to be registered, everyone to his own city. Verse four, Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth into Judea to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and lineage of David. Verse five, to be registered with Mary, his betrothed wife, was with child. So it was that while they were there, the days were completed for her to be delivered. Verse seven, and she brought forth her first, firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in manger, because there was no room for them in the inn. Verse eight, now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night.
Verse nine, and behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Verse ten, then the angel said to them, Do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. Verse eleven, for there is born to you this day the city of David a Savior, who is Christ the Lord. Verse twelve, and this will be the sign to you. You will find a babe wrapped in swaddling cloth, lying in a manger. Verse thirteen, and suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. Pagpalain ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang salita. Thank you once again, Lord, sa mga salita na aming pakinggan sa oras na ito. Mangusap ka sa bawat sa amin. Holy Spirit, thank you. You are a great teacher sa mga oras na ito, O God. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. Okay, so sa oras na ito, nais ko pong ibahagi ang mga simpleng title ng aking tuturo ngayon ay uh, patungkol po sa uh, tunay na diwa o mensahe ng Pasko. So hindi kaila sa atin na malapit na naman ang December twenty-five na kung saan sineselebrate ng uh, buong sanlibutan o buong mundo ang uh, kapanganakan ni Kristo. Even though walang nakalagay sa Bible exactly na December twenty-five pinanganak si Jesus, pero hindi na po natin yung pag-uusapan. Ang mahalaga po, ipinanganak si Jesus. Dahil kung hindi pinanganak si Jesus, wala po tayong kaligtasan. Okay? So, yun po ang good news. Amen. So, napakahalaga na maintindihan po natin ano ba ang tunay na mensahe ng tinatawag na Christmas, okay, o Pasko. Yan. So sa ating mga Kristiyano, hindi po tayo nagsa bumabati ng Happy Xmas. Kasi ang X po, ang ibig sabihin nun, itchapuera. So ibig sabihin, pag bumabati ka ng Happy Xmas, ibig sabihin, hindi mo ini-include si Jesus. Amen? So sa atin pong mga anak ng Diyos, eh, hindi po natin ika nga ginagawa yun. Okay? Kasi napaka-importante sa ating buhay, lagi natin ini-include ang Panginoon. Lagi nating tandaan, in every season, okay, Jesus is the reason. So, Jesus is the reason in every season. Kagaya ngayong kapanahonan ito, ang uh, mundo ay nagsiselebrate ng Kapaskuhan ni Jesus. Actually, busy-busy na po ang mga tao ngayon.
Lalo na sa Divisoria. Nako, talagang napakaraming tao roon namimili ng kanilang mga pang-Noche Buena, ng kanilang mga pangregalo sa kanilang mga inaanak. So, busy-busy po ang mga tao ngayon. Okay, siksikan sa pamilihan. Yan, para magkaroon sila ng mga bagong sapatos, bagong damit. Okay? Kasi ayon sa kanila ay hindi kumpleto ang Pasko pag wala kang bagong sapatos, <laughs> pag wala kang bagong damit. Okay? O kaya bagong relo. Ha? So, in, uh, yun po yung kanilang uh, ano eh, excitement pag ganitong mga panahon. Pero nais ko pong ipaunawa ngayon kung ano ba talaga ang kahulugan, ang tunay na mensahe o diwa ng Kapaskuhan. Okay? So dito po sa ating binasa ay magbibigay lang po ako ng mga ilan. Okay? Uh, verse by verse or uh, makikita natin may word by word. So titingnan po natin kung ano ba talaga ang kahulugan o mensahe ng Kapaskuhan. Okay? So take note, ang kapanganakan ni Jesus ay historical. So Jesus' birth is historical. So meaning, ipinanganak si Jesus. Okay? So hindi po kathang isip. Kaya totoo po itong ika nga Pasko. Pas, pag sinabing Pasko, regalo. Ah, ito yung pag sinabing regalo, walang bayad. Walang bayad po na ibinigay ng Ama si Jesus para sa iyo, para sa akin. Ngayon, ang tanong, ano ang kahulugan nito sa atin? Okay? Number one, bibilisan ko po. Unang-unang ika nga tunay na kahulugan, the true message of Christmas is number one po, according sa ating foundation verse, is a message of good news and of great joy for all the people. Ha? So, tingnan natin ang ating Bible sa verse ten sa ating binasa sa Book of Luke. Okay, so sabi diyan, but the angel said to them, do not be afraid. For behold, I bring you good news of great joy, which will be for all the people. O, di ba? Malinaw. So ano, ano, ano po ba ang tunay na kahulugan ng Kapaskuhan o Christmas? Ano yung totoong mensahe ng Christmas? Ha? Unang-una, dapat nating tandaan, it is a message of good news and of great joy for all the people. Ha? So, good news. So, ang tanong, ano ba ang bad news sa tao? Amen? Bakit kailangan natin ng good news? Kasi po, may bad news sa tao. So, ano po yung bad news? Okay? So, tingnan natin yung condition of man. So, the condition of man, Romans three verse twenty-three. So, ano sabi ron? For all have sinned and fall short of the glory of God. Amen? So, lahat tayo nagkasala. Walang sino man nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So, meaning, all of us ay mga makasalanan.
Okay? Romans three verse ten, ano sabi? No one righteous, no not one. So, ibig sabihin, yun ang bad news. Ang bad news sa tao, lahat tayo makasalanan. Amen? Man is sinful, wicked, bad, evil, corrupt, immoral. Yun ang mundo natin ginagalawan sa ngayon. Napakasama. Okay? Puno ng karahasan, mga digmaan. Kasi yan ang tao. Yun yung bad news. Man is sinful. Okay? So, yun po ang bad news sa tao. Kaya kailangan natin ng good news. Okay? So, and also man is separated from God and fall short of the glory of God. So, ang tao po'y napahiwalay sa Panginoon. Okay? So, yun po ang katotohanan. So, nandito ang Panginoon, nandito yung kasalanan, nandito tayo sa ibaba. So, hindi tayo makapenetrate sa throne ni Lord. Why? Because all of us, lahat tayo makasalanan. Separated from God. Mayroon naghihiwalay sa atin. Ano yun? Kasalanan. Okay? So, that's the bad news. And the next bad news ng tao, man is helpless. Tayong lahat ay walang kakayanan. Di natin kayang mabuhay without Jesus. Amen? And also, man is under the judgment or the wrath of God. Tayo nasa ilalim ng kahatulan at galit ng Diyos. Amen? And man's destination, okay, man's destination is damnation. Saan? Sa impyerno. Doon tayo babagsak lahat. Okay? So, yun ang katotohanan, mga kapatid. So, kaya nga sabi ng book of uh, uh, Romans six twenty-three, ang sabi ron, the wages of sin is death. Okay? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Saan? Sa impyerno. Okay? Kaya nga, tatlo ang kabayaran ng kasalanan. Number one, spiritual death. Namatay ating spiritual na buhay. That's physical death. Namamatay ng tao. Dati hindi eh. Okay? At ang matindi ron ng kabayaran is eternal death. Yan yung bad news. Okay? So man, and also man is unrighteous in the sight of God. Tayong lahat ay hindi matuwid sa harapan ng Diyos. Oh, but thanks be to God. Second Corinthians five twenty-one, through Jesus Christ, na ipinadala sa atin ng Panginoon, ng ating Ama sa Langit, we became righteous in the sight of God. Pagkatapos na tinanggap natin siya bilang Lord and Savior ng buhay natin. And also, man is nothing. John fifteen verse five. Yun yung bad news. Okay? Ano sabi ng Panginoon? Apart from me, you can do nothing. Wala kayong magagawa kung kahiwalay sa akin. Okay? So that's the bad news of man. But thanks be to God, mga kapatid. Ha? There is a good news.
Okay, ano yung good news? Jesus is born. Si Jesus po'y pinanganak. Ha? Kaya nga sabi ko kanina, hindi natin pag-uusapan, December twenty-five, pinanganak si Jesus. Wala naman, wala naman talaga nakalagay sa, sa Bible na December twenty-five exactly. Okay? Pero the good news, Jesus is born. Si Jesus ay ipinanganak. Okay? So, purihin ang Diyos. Yun po ang unang-unang ika nga mensahe, totoong mensahe ng Kapaskuhan. Okay? So, ang mensahe na kung saan, ah, the message of good news and of great joy for all the people. Amen? So, may good news, dumating si Jesus. Yan. Pangalawa, bibilisan ko lang po. Pangalawa, ano ang totoong mensahe ng Kapaskuhan? Malapit nang dumating. A message of salvation. Ang mensahe ng pagliligtas. Tingnan natin yung, yung ating uh, Bible. Okay? Sa Book of Luke two verse thirty, anong sabi ni, ni, ni Maria? Sabi niya, "For my eyes have seen your salvation." Okay? So sabi niya, aking mata ay nakita ko ang pagliligtas. So sino yon? Si Jesus. Amen? Siya ang ating tagapagligtas. Matthew chapter one, verse twenty twenty-one, sabi ron, "But when he had considered this, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for the child who has been conceived in her, in her is of the Holy Spirit. So she will bear a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins." Okay? So anong ibig sabihin ng pangalan ng Jesus? Okay, the meaning of the, uh, the name of the name Jesus is Savior. Yan. So si Jesus po'y pumarito sa sanlibutan para tayo iligtas sa ipinanganak. Okay? Yan ang mensahe ng Kapaskuhan. Binigay ng Ama si Jesus para tayo iligtas. Saan? Sa tiyak na kapahamakan sa impyerno. So, a true message of Christmas is a message of salvation. Amen? The third, hanggang uh, <laughs> bibilisan ko lang po, the third is a message of humility. According sa ating foundation verse, so take note, Luke chapter two verse six and seven, sabi ron, samantalang naroon sila, dumating ang oras ng panganganak ni Maria. At isinilang niya ang kanyang panganay, ito'y lalaki, binalot niya ng lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. So anong ibig sabihin niyan? Siya po ay mapagpakumbaba. Okay? So ipinanganak siya sa isang sa isang uh, binalot pa ng lampin, samantalang ngayon yung mga pinapanganak, nako, nasa napakaganda pang lugar. Okay? Naka-aircon. Pero si Jesus nasa sabsaban lang. Wala na siyang panuluyan, wala, puno na lahat. Okay? Pero si Jesus po talaga makita natin, siya po ang halimbawa ng pagiging mapagpakumbaba.
Kaya ganoon din naman tayo, dapat tayo ay puno ng pagpapakumbaba. Okay? So bawal po kay Lord ang mayabang. Amen? Dahil si Lord po ang example ng humility. Amen? So yun po ang uh, pangatlo. Hanggang lima lang po ako, tatapusin ko na po. Number four, ano ang totoong mensahe ng Kapaskuhan? Is a message of God's love. Ito ay mensahe ng pag-ibig ng Diyos. John three verse sixteen. Anong sabi roon? For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him should not perish but have eternal life. Amen? Mensahe ng pagmamahal. Kasi ayaw ng Diyos isa man mapunta sa impyerno. Kaya nga si Jesus pumarito sa sanlibutan, iniwan niyang napakagandang kalagayan sa langit. Nagpakumbaba siya, pumunta sa dito sa lupa para sagipin tayo. Dahil mahal na mahal niya tayo. And lastly, is a message of giving. Mensahe ng pagbibigay. Amen? John three sixteen pa rin, sabi roon, for God so loved the world, He gave. Yan. So ang ating Diyos ay siya'y nagbigay. Kaya nga ibinigay niya, pinanganak si Jesus, ibinigay ng Ama si Jesus para sa atin. Okay? Dahil sabi ko kanina, pang-apat, siya yung ang ugat, love na love niya tayo. Okay? Purihin ng Diyos. Yun po ang ating Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Okay? So I hope uh, mayroon po tayong naintindihan. Ang panghuling bonus na lang po ay number six, bakit may Pasko? Ha? Ano ang ibig sabihin nito? Ano ang ano ang um, totoong mensahe? Is a message of God's presence. Yan. Napakaganda yan. Sabi sa Book of Matthew one twenty-three, Behold, the virgin shall be with child, bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. Wow. Emmanuel, that means God with us. Kasama nga natin ang presence ni Lord. Purihin ng Diyos. Ha? Napakabuti ng ating Panginoon sa naparito para tayo po ay samahan. Amen? Sarap, masarap mabuhay na kasama natin ang Panginoon. Lalo na sa Kapaskuhan ito, dapat kasama natin si Lord. Huwag natin siyang itsapuera. Kaya huwag natin baba, huwag tayong babati, Merry Xmas. Okay? Kasi ibig sabihin nun, hindi mo kasama si Jesus. Dapat lagi natin kasama si Jesus. Amen? Okay, anong challenge natin ngayon? Para maintindihan natin ang tunay na Kapaskuhan, tanggapin natin ang regalo ng Panginoon. Walang iba kundi si Jesus bilang Lord and Savior ng ating buhay. Pamasko si Jesus ng Ama para sa iyo, para sa akin, para hindi na tayo mapunta sa impyerno. Okay, tanggapin natin ang pamasko ni Jesus ng, ng ating Ama. So, taas natin ating dalawang kamay. Sundan natin maiksing panalangin na ito. Sabi natin, Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humihingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Linisin niyo po ako na iyong banal na dugo. Binubuksan ko ngayon ang aking puso. Tinatanggap kita, Jesus, bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Salamat po. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Lord, pagpalain niyo po lahat na kinig niyo salita.
Wherever they are, Panginoon, touch their lives, O Lord. At mayroong mga may karamdaman, Lord, pagalingin niyo sila. Nangailangan ng pinansal, magmiracle ka sa kailang mga pinansal. Ano man kailang mga problema, Lord, salamat kayo ang Diyos ng solusyon, kalutasan sa lahat ng uri ng mga problema. Maraming salamat po. Purihin ka, Diyos. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. God bless everyone. Bye-bye.
Naranasan.